Alam nyo, feeling ko pinagluloko na lang talaga tayo ni Mamita dito. Kasi alam nyo kung bakit ko nasabi. Yung unang-una, yun yung sinasabi nilang malaki daw yung kita pag gumamit ka ng music. Musics sa Reels, ayun, malaki yung income mo pag gumamit ka noon. Tas yun, na-try ko yun kasi isa rin ako na na-invite ni Mamita na gumamit noon. Tapos yung trinay ko yon, ayun, napansin ko na mas malaki nga yung income niya kaysa doon sa ordinary na videos ko na walang mga music. Kasi hindi ako gumagamit ng music. Pero yung time na na-invite ako ni Mamita doon sa may music na pwede daw gumamit. Tapos sinasabi ng karamihan na mas malaki nga daw yung income kaysa doon sa may ginagawa na videos na walang music. So ayun, na-try ko yon. Tapos yun nga, napansin ko nga na malaki nga yung income niya kaysa doon sa mga nakaraan kong videos na wala siyang music. Tapos ngayon, yung mga umabot siguro ng 2 weeks yon bago nag-announce siya na ano, na nagkamali lang pala siya ng computation. So maraming na ano doon, maraming na disappointed doon. Kasi ayun nga, yung nag-e-expect sila na yun na talaga yung pinaka total earning nila, yung nandoon sa may earnings. Eh, kaso lang, biglang ang nag-announce si Mamita na yun nga, na nagkamali siya ng computation. So ayun, doon na nagkaano yung mga tao, doon na sila, yung mga creator, doon na sila na disappointed kay Mamita. Yun yung number one na ano ko, yung parang napansin ko. Tapos ngayon naman, yung pangalawa naman is itong in-update niya na naman. Ayan, yung in-update niya na naman na yan na pag once na nagkamali ka, na nagkaroon ka ng violation, na malapit ka ng magsahod, hindi ka niya sasahuran. Hindi niya ibibigay yung pera mo kahit malaking, kahit big creator ka man or small creator ka man, kahit malaki man yung ano, yung kahit halimbawa 1 milyon yung sasahurin mo this month, tapos pag once na mayroon kang na violation, hindi niya na ibibigay yung sahod mo na yon. Yung hindi katulad nung nakaraan na kahit na magka-violation ka, yun, hino-hold lang niya yung sahod mo. Pero ngayon, pag once na, ayan, yung ano niya na yan, yung announce niya ngayon na hindi na niya ibibigay yung sahod. Pag once na nagkamali ka or nagkaroon ka ng violation, automatic hindi na ibibigay yung sasahurin mo halimbawa this month. So ayun, doon ko parang nasabi na parang pinag-aano na lang yata tayo, parang pinaglalaruan na lang <laughs> yata tayo dito ni Mamita. So comment nyo dyan sa baba kung pati kayo nakaka-relate dito sa sinasabi ko.
At meron na rin akong mga napanood na hindi lang tatlo, hindi lang apat na nag-aano sila about nga dito sa industry na to, na parang ano na sila, parang nakakapansin na rin sila sa ito nga sa mga nangyayari, sa mga ginagawa nga ni Mamita, di ba nga nagpa-prank-prank siya, tas ngayon ito na naman yung bagong in-announce na hindi niya magbibigay ng sahod. So ayun nga, nakaka-disappointed lang kasi 'di ba halimbawa magsasahod tayo ngayon, tapos yung kahit yung sasahurin natin ngayon is pinaghirapan natin yon. Tapos pag once na may isang pagkakamali ka lang yun, hindi na niya ibibigay yung sasahurin mo. So ano, nakakalungkot isipin pag once na gano'n yung mangyari. Kasi pinaghirapan mo yung mga ano mo, yung sasahurin mo, pinaghirapan mo yun eh. Pero ako wala naman sa akin yun kasi hindi pa naman ako nagsasahod. <laughs> Charot. Hindi pa naman ako nagsasahod. So ako dito is ano na, ilang buwan na rin ako dito, pero ayun, ano pa rin. Yung lesson natin dito is ayun lang, ano lang tayo, yung keep going lang kasi wala namang masama na sumubok, 'di ba? Dati naman tayong wala. Eh, wala namang mawawala pag once na magpatuloy tayo, 'di ba? So, yun lang, pagpatuloy lang natin. So, ayun nga, na-share ko lang itong ano aking nafe-feel about dito nga kay Mamita. So, comment nyo dyan sa baba kung ano rin yung mga nafe-feel nyo dyan. Ayan, comment nyo dyan sa baba kung ano rin yung nafe-feel nyo about dito sa mga nangyayari nga, dito sa mga pinagagawa ni Mamita sa atin. Nakakaloka na, charot. <laughs> So, ayun lamang po, hanggang dito na lamang po. Salamat sa panonood.